Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, suspect sa pamamaril sa Baliwag, Bulacan, arestado sa loob ng kanyang bahay.
3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado sa Bulacan by bus.
Babaeng holdupper arestado sa Davao City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang suspect sa pamamaril sa isang inuman sa Barangay Tibag, Baliwag, Bulacan, kamakailan. Ayon sa ulat ng Bulacan 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-ugat ang insidente sa isang kasiyahan na nauwi sa mainitang pagtatalo. Bumunot umano ng baril ang suspect at pinaputukan ng mga kainuma, dahilan para magtamo ng sugat ang tatlong biktima. Matapos ang krimen, tumakas ito sakay ng motorsiklo. Sa tulong ng isang testigo, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang mga otoridad. Ilang minuto ang lumipas, nahuli ang suspect sa mismong bahay nito sa Barangay Tibag. Na-recover mula sa kanya ang ginamit na baril at motorsiklo. Siya ngayon ay nasa kustodiya ng pulisya at nahaharap sa kasong frustrated homicide sa ilalim ng Article 249 ng Revised Penal Code.
Arestado ang isang 27 anyos na babae na itinuturing na High-Value Individual o HVI sa buy-bust operation sa Barangay Tikay, Malolos City, kamakailan. Kinilala ang suspect bilang si alias Nikki, residente ng nasabing barangay. Nagkakahalaga ng 3,402,856 pesos ang nasamsam na hinihinalang shabu sa suspect na nakalagay sa maliit na sachet at isang malaking vacuum-sealed bag na tumitimbang ng 500.42 grams. Ang operasyon ay sa pangunguna ng Bulacan Police Provincial Office o BPPO, katuwang ang PIU, PDEU at Malolos City Police Station. Dinala ang suspect at ebidensya sa Bulacan Provincial Forensic Unit. Ihahain ang kaso kay Nikki sa paglabag sa Republic Act 9165.
Arestado ang isang 19 anyos na babae matapos tangkaing hold-upin ang isang taxi driver sa San Gabriel Street, Barangay Buhangin, Miyerkules, Hulyo 16. Kinilala ang sospek na si alias Jaysa, walang trabaho at residente ng Barangay Marapangi. Sumakay siya sa taxi ni Jerry, 45 anyos, sa Toril Terminal at nagpahatid sa Southern Philippines Medical Center. Pagdating sa San Gabriel Street, naglabas umano ng patalim ang sospek at tinutukan ng tsuper. Ngunit nakipagbuno ang driver at sa tulong ng mga residente naaresto si Jaysa, na-recover ang patalim. Dinala sa Buhangin Police Station ang sospek at sinampahan ng kasong robbery with intimidation.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.